Pagpapatuloy ng mga investigasyon sa umano'y katiwalian sa flood control projects o katiwalian na sa mga flood control projects, tiniyak ng Kamara na nananatili silang nakatutok sa kanilang tungkulin sa kabila ng mga issue. Sa gitna ng mga joint referral na isinumite sa Ombudsman, iginiit ni Speaker Faustino Bojie Dy the third na handa ang kapulungan na makiisa sa anumang proseso at igiit ang pananagutan sa serbisyo publiko. Magbabalita si Milky Rigonan.
Ang accountability ay bahagi ng public service at suportado ng liderato ng Kamara ang mga investigasyon laban sa katiwalian. Tiniyak ni House Speaker Faustino Dy the third na natiling focus ang Kamara sa kanilang mga tungkulin sa kabila ng mga investigasyon sa ilan nilang kasamahan at pagkakasangkot sa mga flood control projects. Ito ay matapos magsumite ng panibagong joint referral ang Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways sa Office of the Ombudsman. Sa kanyang statement, sinabi ni Dy, anuman ang mangyari, nananatiling nakatuon ang kapulungan sa tungkulin nilang maglingkod sa bayan. Anya, ang pananagutan ay bahagi ng pagiging lingkod bayan at ang lahat ng miyembro, iniimbestigahan man o hindi, ay handang makipagtulungan sa anumang proseso habang patuloy na ginagampanan ng kanilang papel bilang mambabatas. Dagdag pa ni Dy, simula sa unang araw ng kanyang panunungkulan bilang speaker, sinabi nito na igagalang ng kapulungan ang mandato ng I C I at makipagtulungan ng walang alinlangan sa lahat ng investigasyon nito. Una rito, pitong mambabatas na contractors. Bukod kay resigned Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, ang inirekomendang kasuhan ng I C I sa Ombudsman ng plunder, graft, bribery at conflict of interest. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.